What's up, mga ka-assorted? Magluluto pala ako ngayon ng ginataang pasayan. Pasayan ba na? Nalimot mo pangalan na. Hindi mo ba hilig na. Sa may mga pangalan ng mga pasayan man eh. Nagpainit pa dahil ko sa ano. One. Sunod. Mantika. Ito, mantika. Kamu na lang mo ano, tama ba ni? Tama. Oh. Lunod na ako din tanan day, guys, kay dali mi kay kung sa nang oras pa mi kakaon mo ba. <coughs> Dapat among kaon sa ano man ginaabtan mo banda alas 10 na nira. <coughs> Ha? Grabe. Grabe siya. Sunod na to ang sayan. Una ni. Pero tabunan usa na to kay ano ba? So medyo gamay-gamay na lang pero putangan na nato siya na ning Kukumama. To man mo diri lubi makawatan ko dai. Mao gini to pasagol kay baklonon gid tanan diri mga sagol ba. May lang nga na mga tanom-tanom mga kamunggay kay mga alas 12 mga banda di ba banatan ba. So mao na ni siya, mao na butang gata, pero unya na namo ni tapuson ay pakita ang pagkahuman gina ning luto na ning sa pagkaon namo. So salamat dahil sa pagpanood, no. Thank you for watching. Thank you for watching and please subscribe to my YouTube channel. Oh, mao ra to. Salamat.